Naisip mo na ba kung bakit ang ilan sa mga pinaka-thoughtful, matalino at may kakayahang mga individual tulad ng mga introvert ay madalas na umiiwas sa mga tungkulin sa pamumuno? Mula sa kanilang walang kapantay na kakayahang magbigay ng inspirasyon sa iba nang hindi hinahanap ang spotlight hanggang sa kanilang matatag na mga pinaniniwalaan at madiskarteng pag-iisip, ang mga introvert ay nagtataglay ng lahat ng mga katangian ng mga natatanging pinuno. Gayunpaman, madalas nilang pinipili ang isang mas tahimik na landas ng impluwensya. Maraming natatanging lakas na ginagawang natural na mga leader ang mga introvert at may mga nakakagulat na dahilan kung bakit mas gusto nilang mamuno mula sa likod ng mga eksena. Narito ang iba't ibang dahilan kung bakit ayaw na ayaw maging leader ng mga introvert kahit pinanganak sila para mamuno. Number 1, namumuno sila sa pamamagitan ng impluwensya, hindi otoridad. Ang mga introvert ay may natatanging paraan ng pamumuno na hindi umaasa sa pagkuha ng atensyon o paggamit ng kontrol. Sa halip, ang kanilang pamumuno ay lumalabas sa organikong paraan, sa kanilang mga aksyon, paniniwala at tiwala na kanilang binuo sa iba. Nagbibigay sila ng inspirasyon sa pamamagitan ng pagpapakita ng integridad, thoughtfulness at consistency sa kanilang trabaho at pakikipag-ugnayan. Ang ganitong uri ng pamumuno ay hindi nangangailangan ng titulo o posisyon. Ito ay nagmumula sa tahimik na kapangyarihan ng pamumuno sa pamamagitan ng pagiging halimbawa. Sa pagbibigay kapangyarihan sa iba na kilalanin ang kanilang potensyal, ang mga introvert ay lumilikha ng isang kapaligiran kung saan nararamdaman ng lahat na pinahahalagahan sila at may kakayahan. Ang kanilang maliliit ngunit epektibong mga diskarte ang nagbibigay daan sa kanila na maging gabay at magbigay ng inspirasyon na kadalasang nag-iiwan sa iba ng pangmatagalang impresyon na hindi napapansin. Number 2, mas pinahahalagahan nila ang lalim kaysa pangingibabaw. Ang mga introvert ay hindi gaanong concern sa kapangyarihan o kontrol. Mas nakatuon sila sa paglikha ng tunay at makabuluhang mga koneksyon. Para sa kanila, ang pamumuno ay tungkol sa pagpapaunlad ng layunin, pagbuo ng tiwala at pagtitiyak na makabuluhan ang mga kontribusyon sa lahat. Ang pagtutok na ito sa lalim ay makikita sa kung paano nila pinangangasiwaan ang mga relasyon at trabaho. Mas gusto nilang sumisid ng malalim sa mga proyekto, tinitiyak ang kalidad at atensyon sa detalye kaysa ipagmalaki ang kanilang sarili upang igiit ang pangingibabaw. Kaya bilang resulta, maaaring iwasan ng mga introvert ang mga tungkulin sa pamumuno na humihiling ng patuloy na pagpopromote sa sarili o mapagkumpetensyang pag-uugali. Sa halip ay pinipiling gumawa ng isang collaborative na kapaligiran kung saan nararamdaman ng lahat na pinahahalagahan sila.
Number 3, sila ay lubos na nagmamasid. Ang mga introvert ay nagtataglay ng kahanga-hangang kakayahang magbasa ng mga tao at mga sitwasyon. Napapansin ang mga subtleties na madalas na nakakaligtaan ng iba. Ang kasanayang ito ang nagbibigay daan sa kanila na tukuyin ang dynamics ng team, tuklasin ang mga hindi sinasabing hamon at ma-anticipate ang mga potensyal na salungatan. Ang kanilang mas mataas na kamalayan ang nagbibigay sa kanila ng kakayahang tugunan ang mga issue ng may madiskarteng solusyon. Tinitiyak ang mas maayos na collaboration. Ang kagustuhang ito para sa pagmamasid kaysa sa direktang intervention ay kadalasang humahantong sa mga introvert na mas piliin ang mga tungkuling nagpapayo o sumusuporta sa halip ng mga tradisyonal na posisyon sa pamumuno. Nakakahanap sila ng kasiyahan sa pag-aalok ng mga insights sa halip na patuloy na manguna. Ang pagiging mapagmasid na ito ay ginagawa silang napakahalagang mga assets sa anumang grupo, anuman ang kanilang opisyal na tungkulin. Number 4, mahusay sila sa pakikinig. Ang pakikinig ay isang underrated ngunit mahalagang kalidad ng pamumuno at ang mga introvert ay napakahusay dito. Sila ay sobrang attentive, naglalaan ng oras upang lubos na maunawaan ang mga pananaw at alalahanin ng iba. Lumilikha ito ng safe space kung saan ang mga miyembro ng team ay nakadarama ng respeto, pagpapahalaga at hinihikayat na ibahagi ang kanilang mga iniisip. Sa pamamagitan ng tunay na pakikinig sa sasabihin ng iba, ang mga introvert ay nagpapaunlad ng kultura ng pagtitiwala at pakikipagtulungan. Ang kasanayang ito ay hindi lamang nakakatulong sa paglutas ng mga salungatan kundi pati na rin sa paggawa ng mahusay na mga desisyon na sumasalamin sa mga pangangailangan ng grupo. Dahil umuunlad sila sa mga one-on-one setting o maliliit na grupo, madalas na iniiwasan ng mga introvert ang mga tungkulin sa pamumuno na nangangailangan ng madalas na pagsasalita sa publiko o pamamahala ng malalaking grupo. Number 5, mas inuuna nila ang collaboration kaysa pag-uutos. Ang mga introvert ay madalas na tinitignan ang pamumuno bilang isang ibinahaging pagsisikap sa halip na pataasan ng posisyon. Nakatuon sila sa pagbibigay ng kapangyarihan sa kanilang team, pagkilala sa mga individual na lakas at pagtiyak na ang bawat isa ay may pagkakataong makapag-ambag ng makabuluhan. Ang kanilang collaborative approach ay lumilikha ng pakiramdam ng pagkakaisa at pag-aari na mahalaga para sa pangmatagalang tagumpay. Nakikita nila ang pamumuno bilang isang responsibilidad na maging gabay sa halip na mag-utos at kumontrol. Ang mindset na ito ay madalas na humahantong sa kanila na umiwas sa mga formal na tungkulin sa pamumuno dahil mas gusto nilang mangasiwa at sumuporta sa halip na manguna sa tradisyonal na pamumuno.
Number 6, iniiwasan nila ang spotlight. Para sa mga introvert, ang palaging pagpansin at pamumuna na kasama ng mga tungkulin sa pamumuno ay maaaring nakakapagod. Sila ay umuunlad sa mga sitwasyon kung saan maaari silang tumutok ng tahimik sa kanilang trabaho, malayo sa mga panggigipit ng atensyon ng publiko. Ang mga posisyon sa pamumuno ay madalas na nangangailangan ng madalas na pagsasalita sa publiko, networking at pamamahala ng malalaking pakikipag-ugnayan na lahat ay maaaring maging overwhelming para sa mga introvert. Bilang resulta, maaari silang pumili ng mga tungkulin kung saan maaari silang mag-ambag sa likod ng mga eksena, tumutuon sa makabuluhang trabaho nang hindi isinasakripisyo ang kanilang pangangailangan para sa pagsisiyasat ng sarili. Hindi ito nangangahulugan na kulang sila sa mga katangian ng pamumuno, pero sa halip pinipili lang talaga nila ang mga landas na naaayon sa kanilang mga lakas at kagustuhan. Number 7, sila ay nag-iisip ng madiskarte. Ang mga introvert ay mga likas na tagaplano na mahusay sa pagsusuri ng mga sitwasyon, pagtukoy ng mga patterns at paggawa ng mga pangmatagalang diskarte. Ina-approach nila ang mga problema ng madiskarte, isinasaalang-alang ang lahat ng mga posibilidad at tinitimbang ang mga risk bago gumawa ng mga desisyon. Ang maalalahanin at madiskarteng pag-iisip na ito ay ginagawa silang lubos na epektibo sa mga sitwasyon ng pamumuno kung saan ang maingat na pagpaplano ay mahalaga. Gayunpaman, kadalasang mas gusto ng mga introvert ang mga tungkulin na nagbibigay daan sa kanila na tumuon sa mga konsepto at pagpapayo sa pamumuno kaysa sa pagpapatupad. Dahil sa kanilang kakayahang mag-isip ng malalim at kumilos ng desidido, ginagawa sila nitong mahalagang mga strategist kahit na wala sila sa unahan ng isang team o organisasyon. Number 8, nag-aatubili silang ikompromiso ang kanilang mga halaga. Ang integridad at pagiging tunay ay mga pundasyon ng pagkatao ng isang introvert at ayaw nilang ikompromiso ang mga ito para lang sa kapakanan ng pamumuno. Maraming mga tungkulin sa pamumuno ang nangangailangan ng pagnanavigate sa mga komplikadong etikal na dilema at paggawa ng mahihirap na kompromiso na maaaring sumalungat sa mga personal na halaga. Para sa mga introvert, ang pag-igting na ito ay maaaring maging isang malaking hadlang. Kaya mas gusto nila ang mga tungkulin kung saan maaari silang manatiling tapat sa kanilang mga prinsipyo na nag-aambag sa mga paraan na naaayon sa kanilang moral compass. Ang matatag na commitment na ito sa kanilang mga pinahahalagahan ay nagtitiyak na ang kanilang trabaho ay makabuluhan at may epekto kahit na nangangahulugan ito ng pagpapalampas sa mga tradisyonal na pagkakataon sa pamumuno. Number 9, quality over quantity. Ang mga introvert ay umuunlad sa mga kapaligiran kung saan maaari silang bumuo ng malalim at makabuluhang mga relasyon sa halip na pamahalaan ang mga malawak na network o malalaking grupo. Mahusay sila sa pagme-mentor at paggabay sa mga individual, tumutuon sa personal na paglago at pag-unlad sa halip na pangasiwaan ang malalaking team.
Ang kagustuhang ito para sa lalim ang nagbibigay daan sa kanila na lumikha ng malakas at pangmatagalang koneksyon na nagbibigay inspirasyon at nag-uudyok sa iba. Sa pamamagitan ng pagbibigay prioridad sa mga dekalidad na pakikipag-ugnayan, ang mga introvert ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto nang hindi nagsasagawa ng mga tungkulin na nangangailangan ng tradisyonal na pamumuno. Ang kanilang pamumuno ay nakaugat sa tunay na koneksyon na ginagawa itong parehong epektibo at nagtatagal. At number 10, nakakahanap sila ng fulfillment sa labas ng pamumuno. Para sa mga introvert, ang katuparan ay kadalasang nagmumula sa personal na paglago, malikhaing pagpapahayag at paggawa ng makabuluhang mga kontribusyon sa halip na mula sa mga titulo o otoridad. Prioridad nila ang mga tungkulin na nagpapahintulot sa kanila na ituloy ang kanilang mga hilig at iayon sa kanilang mga halaga. Nakakahanap ng kagalakan sa proseso kaysa sa pagkilala. Ang mga introvert ay madalas na nangunguna sa mga hindi kinaugaliang paraan gamit ang kanilang mga natatanging lakas upang lumikha ng positibong pagbabago nang hindi naghahanap ng mga formal na posisyon sa pamumuno. Ang kakayahang makahanap ng layunin at kasiyahan sa labas ng tradisyonal na mga tungkulin sa pamumuno ay muling tinutukoy kung ano ang ibig sabihin ng pamumuno, na nagpapakita na ang maimpluwensyang pamumuno ay hindi palaging nangangailangan ng isang titulo o isang spotlight. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload ng mga tinatagong experiences sa buhay ng lahat ng mga introvert sa kanilang pagkabata. Pasensya na po kung dinisable ni YouTube ang comment section dito sa video na to. Pero shoutout pa rin sa mga nag-comment dun sa post. Shoutout kay Amelie Ami. Sabi niya, "Grabe Sir AP, nag-flashback lahat ng pangyayari sa lahat ng sinabi mo. Pinipilit ko na lang kalimutan ang lahat at magpatuloy sa buhay." At ayon naman kay Paul Eliakim Saldoga, parang imposible na mabawi yun ng pleasure. Alam nyo ba yon? Kahit may blessings na dumating sa akin, pero as far as na-experience ko naman yung childhood trauma, parang literal na hindi ako maniniwala na babalik rin ako sa dating ako na buong buo pa. Kaya kapag may lamat na, wala na yan. Hinding-hindi na mabubura yung childhood trauma na yan sa akin. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat sa pagsama sa amin sa paggalugad sa 10 dahilan kung bakit ipinanganak ang mga introvert na pinuno ngunit pinipiling hindi mamuno. Ang mga introvert ay nagtataglay ng mga hindi kapani-paniwalang katangian sa pamumuno tulad ng malalim na empatiya, madiskarteng pag-iisip at kakayahang magbigay ng inspirasyon ng walang otoridad. Gayunpaman ang kanilang pagpili na mamuno behind the scene o unahin ang personal na katuparan kaysa sa tradisyonal na mga tungkulin sa pamumuno ang nagpapakita ng kanilang natatanging lakas at integridad.
Kung ito ay nag-resonate sa'yo, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito upang matulungan ng iba na maunawaan ang tahimik na kapangyarihan ng mga introvert. Ipaalam sa amin sa comment section, anong iba pa mga katangian sa palagay mo ang taglay ng mga introvert para maging natatanging mga pinuno? Hanggang sa susunod, manatiling tapat sa iyong sarili at patuloy na yakapin ang tahimik na lakas sa loob mo. Alam mo ba yung mga tinatagong experiences sa buhay ng lahat ng mga introvert nung sila ay bata pa? Panoorin mo sa video na to.